Isang bike na naman mga guys na nagaproblema ang iyang hub kasi kano ang nagsasapnot. Kaya ang ginawa ko, binuksan ko, nilantaw ko, ayun nakita ko, oh. <laughs> Hindi insakto ang pagtakod nila ba? Tiki, koreksyonal ta subong niya, oh. <laughs> Kayuhon ta, oh, lantawa ay animalya. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. Bao ngayong adlaw, meron na naman tayo sa bisita, isang carbon mga guys na M O B. Baw lawan tawa ninyo namin namin sit up ni Idol, oh. twenty-seven point five pala ito mga guys, no. So yung problema natin, nagsasapnot ang hub niya sa likod, oh. Pinagawa niya daw ito sa iba pero hindi kaya, oh. <laughs> Tingnan ko lang kung hindi kakaya sa ako, no, guya. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, yung gagawin natin dito. Siyempre huhukason muna ni Maninoy ninyo. And then tatanggalon natin ang iyang uh, center lock nga rotor disc. Ang brand pala mga guys ng kanyang hub ay alam nyo na kung ano. Ay hindi pa. Oh, abalaan na rin itudlo ko sa inyo. S L X pala yan mga guys, no. So titingnan natin yung loob. Nakaservice na ako dito ng dati. Ball bearing yan mga guys ang tunga. Tapos ang kanyang prehab ay bearing. Ayan o, lantawan na. Nagkauslo ang iyang uh, spring este ano pala, spacer. Oh, ayan lang mamaya yung kakayuhin natin. Pero bago yan mga guys, ito na muna. Uunahin muna natin mga guys sa paglimpyo. Oh, nagmarite si Maninoy ninyo para naman ate, wala lang. Oh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so naukas na naton tanan.
Gago!
So ipapalantaw ko muna sa inyo bago naton hugasan, oh. Lantawan na, nagakolor istiwitis na, bayambot na lang gid. Ah, daw, daw hindi na ni manami ya. Hukson ta na lang daan nga bulita sa tapos islan ta bago ba ay repota.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so napansin ninyo, isang pisa pala nga akon nga ging toothbrushan kanina, nagiitom na ba? Oh, grabe talaga mga guys yung igo sa loob ng hub niya. Nilantaw ko talaga mga guys ang iya nga mga kuno-kuno, no, kasi nga parang pamatyag ko may gasgas na abaw. Sakto kinapanagut-not ni Maninoy ninyo, may gasgas gid man, pero okay lang na kay wala takwaan bag-o. Ay gimbalik, ibalik na lang natin yan mamaya guys. Baw, te ato na, ato na gipiswitan na nato todo ang inangin mga guys. Oh, and then ito na yaw ang ating finished product. Aba, <laughs> finished product kidya. Ay di puta. So ayun na nga ni mga guys, no, para naman maganda naman ang ikot niya mamaya, inislan ko yung ba, ano, yung daan niya na ball bearing.
Gago!
Ito bin, binayluan natin ng bago. Tapos ang kanyang seal bearing mga guys, no, nilagyan rin natin ng papadanlog. And then ito na, ipipress na natin ang ating special tools. Tapos ara na, isulod na este gulo pala, lagyan muna ng papadanlog and then bagang, ayan na, namin namin na iya porma. <laughs> So ito na nga ni mga guys, sound check muna.
So ayun na nga ni mga guys, narinig na ninyo ang uni-uni sa hub ni Idol, no? Sana'y nabigyan ko kayo ng idea kung paano maglimpyo nito. Baw, kanami gid dya sa pamatyag ko. Nami-nami gid ang paglimpyo mo, no, baw. Thank you so much kay Idol sa pagbisita sa shop. Kahit hindi natin nabayluan ang kuno ya, okay lang, importante nakita ya kung paano ta ginlimpyuhan kag gin-obra. So maraming salamat sa lahat ng followers ko. Thank you so much. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo and then successful ang ating obra ngayong adlaw. <laughs> Paalam na po. God bless you and then bye-bye. Mwah. Oh, ah.